Ngunit tungkol sa Anak ay sinabi niya, Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. Malinaw na si Kristo ay tinawag na Diyos at ang nagpakilala sa pagka-Diyos ni Kristo ay walang iba kundi ang Diyos Ama. Kaya kung ang isang makapangyarihang Diyos ang nagpakilala sa kanyang anak na si Kristo na ito ay Diyos, dapat ba ba nating pagdudahan ang pagka-Diyos ni Kristo? Sino ba ang dapat nating paniwalaan? Ang mga taong nagsasabi na si Kristo ay hindi Diyos? Or ang Diyos Ama na nagsasabing si Kristo ay Diyos? At maliban sa ipinakilala ng Ama na si Kristo ay Diyos, kinikilala din niya na si Jesus ang maghaharing may katarungan. At itong pagsabi ng Diyos Ama na ang iyong trono o Diyos, ito po ay naghahayag sa authority ng Panginoong Hesus na walang hanggan ang kanyang kapangyarihan. Siya ang tagahatol, siya ang nag-iingat ng sansinukob. At ito